Hello guys, good afternoon everyone, and mega mega love shoutout guys sa ating mga kaibigan sa larangan po ng mga YouTuber, vlogger, and content creator. Mega mega love shoutout sa inyo guys. Alright, muli na naman guys tayo magbabahagi ng kwento ng isang dating Yema vendor guys, no? Ngayon nag-level up. Nasa construction na siya ngayon. <laughs> Ang sipag guys, nakaka-impress naman to guys tong ano na itong kasipagan ng estudyante. Grade 9 student to guys, na grade 9 anak ko ya?
8 po.
Grade 8? Grade 9?
Opo. Grade 8 po.
Grade 8 student guys na napakasipag asin. Kaya na medyo ano ako, parang nagka-interest ako sa kanya na bigyan natin ng tulong guys, at the same time eh, mabigyan natin ng ating free haircut, which is yung ating charity haircut na libreng gupit. Dahil na-impress ako sa kasipagan guys ng bata. Ang sarap akong tulungan. Alright guys, welcome to my YouTube channel, William Charity Haircut guys. At muli naman tayong magbabahagi ng kwento ng ating mga client, no? So, samahan nyo ako guys, panoorin natin nung matatanong natin yung estudyante kung ano yung mga bagay-bagay na itatanong ko at sana ay mabigyan natin ito ng masagot din ng ating estudyante. Ah, syempre guys, yung kaya niya lang sagutin, no? Huwag natin i-force doon sa mga malalimang tanong na, no? Baka ma-child abuse tayo. <laughs> Hindi, joke lang. Alright guys, habang tayo nagbablog, no, napapanood niyo yung ating napakagandang jingle song na Likhang Awitin ni Sir Dante Salvador. Yan ang ating background music ngayon guys sa ating vlog. Okay? Samahan niyo ako guys at panoorin natin to, itong video ito, kung ano yung may share sa atin ng grade 8 student sa kanyang kasipagan, no? Let's go na tayo guys. Start na tayo sa paggupit, no? Ang gupit niya guys is 2 black. 2 black. So ibig sabihin yun guys, eh, 2 black. Hindi siya faded, no? Kasi 2 black. Maitim. Maitim yung both side. 2 black. 2 black. Ano to eh? Parang kanta. Black is black. Diba ganun?
Yo, haircut dito, haircut doon. Si William na may misyon laging tuloy-tuloy. Senior at PWD ay tumutulong. Barber Charity, good vibes ang hatid buong araw. Gunting at suklay, dala kahit saan. May kasama pang grocery para masayang matanda. Sa bawat gupit, may ngiti kang makikita.
Guys, ito is with permission ng parents to ha.
Oh, William Charity Haircut, sa lahat ng sulok ng
Pero nakita mo yung 2 black, yung itsura ng ano, yung itsura sa picture. Nakita mo?
Ano, nagpagupit na po si Kuya dati.
Subscribe, suporta nating lahat para mas marami pang matulungan sa kanyang paglalakbay. Shout out kay Kuya, Lola
Alright guys, tanungin natin yung estudyante, no? Tanungin natin.
Kundi pagmamahal si
Tanungin muna natin yung pangalan, kung anong pangalan. Kasi mga kapatid nito guys, kilala ko.
Charity Haircut,
Ito ito guys is mga 1 year old pa lang to noon, ginugupitan ko na. So kita ko naman guys yung estado ng buhay nila, no. So kumbaga hindi naman tayo magdadalawang isip na magbigay din ng tulong sa maliit na paraan. Anong pangalan mo kuya?
Joseph po.
Joseph. Ilan kayo magkakapatid?
Pito.
Diba guys, konti lang no. Pito lang silang magkakapatid. Ikaw yung panganay?
Hindi, pangatlo po.
Ah, oo, kasi yung kuya mo ang panganay, ano.
Kuya ko po ito sa ate.
Tapos, hindi, babae, di ba? Panganay?
Opo.
Ayan. Yung pito lahat nag-aaral.
Yung ate ko na lang po hindi.
Hmm?
Si ate na lang po hindi.
Pero yung iba nag-aaral pa lahat kayo.
Opo.
Ang daming estudyante guys, pito pa sila. Ah, anim. Isa na lang daw ang hindi nag-aaral. Ang papa mo naman may trabaho na.
Opo.
Pero guys, ang papa nito kilala ko, customer ko rin. Pero guys, ito mga batang ito, na-impress lang ako nito. Nung anong grade nung nagtitinda kayo ng yema? Anong grade ka? Anong grade kayo?
Grade 3 po.
Grade 3? Ayan guys, nung year na yan guys, na grade 3 sila, siguro mga 9 years old, no? Mga ganun, 9 or 10, o mga ganun. Isipin mo guys, nakakarating na raw ang mga to ng Cubao. Mula rito na nandito kami sa Meycauayan City, no? Nakakarating na sila ng Cubao, sumasakay ng bus para doon mismo kayo sa bus nagtitinda, hindi? Bumababa kayo ng bus?
Bumababa po.
Ay, naalok nyo sa baba, sa labas, sa mga...
Opo. Sa mismong mall po.
Ah, pumapasok kayo ng mall. O, di ba guys, ano, di ba? Ang murang edad na nagtitinda ng ganon. Sino kasama mo?
Si mama po, tapos si ate.
Pati kuya mo minsan, di ba?
Opo. Madalas lang po ako sumama. Ay, minsan lang po.
Sipag guys ng mga magkakapatid na to, no? Ngayon, hindi na kayo nagtitinda.
Sila ano na lang po, si Alfred, si mama na lang po, tsaka si ate.
Atuloy pa rin sila mama mo.
Opo. Kasi minsan na lang po.
Ikaw ayaw mo na.
Ayoko na po.
Dahil bakit?
Kita na po ako ng guard eh.
Ha?
Nakikita na po ako ng guard.
Ano, ano?
Kita na po ako ng guard.
Ah, dahil?
Minsan po nahuhuli.
Sinisita kayo?
Opo. Minsan lang po.
Yan ang pinagkakaabalahan mo ngayon.
Ano, tuwing ano na lang po, Sabado or Linggo po kay Papa.
At tumutulong ka pa rin.
Opo.
Tumutulong daw siya guys sa papa niya. Ang papa mo nagko-construction ba? Tama?
Opo.
So doon ka tumutulong.
Opo, tsaka taga-maintenance po ng apartment.
Paano yun? Binibigyan ka rin ng sweldo.
Opo.
Paano ka nakakapasok kung ikaw eh nag-aaral? Paano ka pumapasok doon?
Tuwing ano lang po, walang pasok.
Kapag available ka, saka ka lang tumutulong. Nakaka-impress naman guys na yung bata, ano? Ilang taon ka na kuya ngayon?
Ano po, 13.
13.
70 yata po na. Hindi ko po alam kung pwede ko po ata.
13 years old guys, no? Masipag, ano? Ngayon tumutulong na siya guys sa papa niya, sa construction, sa mga gawain doon sa apartment na minimaintain ng kanyang airpot. Kaya nakakaano guys, no? Nakakagalak naman ng kalooban na may mga ganong estudyante talagang ano, no? Hindi ka nagagadget, hindi ka nagsiselfon lagi.
Minsan na lang po, wala na akong cellphone.
William Bar. Sa YouTube po. Hindi ko po alam kung sikat si Kuya po ata yung may
Kasi yung ibang estudyante ngayon, yung mga bata, laging tutok sa cellphone, di ba? Pero ikaw eh, tumutulong ka sa mga magulang mo, ano?
Ah, dito po nila yung 100
Kontrolado naman po paggamit.
Ha?
Kontrolado naman po paggamit.
Okay, tama yun.
Mo lang yan, subscribe, share, like, tulong na rin yan. Sa bawat view, may pag-asa kang kasama. Barber Charity Mission ay laging dakila.
Bawasan mo rin ibabaw, ha?
Sige po.
Kaya haircut dito, haircut doon. Si William ay tuloy-tuloy sa misyon. Tulong
Mga kapatid mo, anong grade na ngayon?
Si Kuya po grade 10, ako po grade 8. Si Alfred po grade 6. Yung is po ano, grade 3. Tapos si Robin po grade 2. Ay, grade 1 po.
Yung pinakabunso grade 1.
Opo. Yung grade 2 po yung pinakabunso.
Very good. Grade 2?
Opo. Yung isa po baby pa.
Shoutout kay Kuya, Lola at Lolo din. Habang ginugupitan, may kwentuhan at awitin. Hindi lang gupit, kundi pagmamahal. Si William na
Magkapit bahay lang ba kayo? Yan?
Medyo po, medyo malapit pa.
Hindi sa looban niyo, ano?
Kasi, 30 na eh.
Sige tol, ingat ka.
Mas pa ako.
Uwi ka na?
Alis po ako eh.
Saan punta?
Sa Lulumboy po, sa bahay namin.
Saan punta doon?
Kung gusto mong sumuporta, i-click mo lang yan. Subscribe, share, like, yan.
Alis pala yun.
Sa bawat view, may pag-asa kang kasama. Barber Charity Mission ay laging dakila. Kaya haircut dito, haircut doon. Si William ay tuloy-tuloy
Umuupa ba kayo dyan sa looban? Hindi.
Nandun pa rin po.
Ha?
Doon pa rin po sa dati.
Umuupa kayo? Hindi.
Hindi po.
Bahay niyo yun, di ba?
Opo.
Kano naman ang sweldo mo pag tumutulong ka?
100 po.
100 isang araw.
Opo.
Baon na yun.
Si William na may
Mula umaga hanggang hapon.
Opo.
Pero mo guys, ano? Tumutulong siya sa alalay dun sa kanyang tatay. Mula umaga hanggang hapon, 100 daw ang ano niya, ang binibigay sa kanya. Yun yung pinakasweldo niya guys, no? Maski pa paano, mayroon na siyang baon pang dalawang araw mo na yan, ano? Isang araw lang.
Isang araw po.
Yung 100.
Opo. Minsan po ang daming ano eh. Nag-graduation po eh.
Sa bang ano mo, school, Bangkal?
Opo.
Parehas kayo ng school, ano?
Opo.
Ni ano? Pangalan nun?
Genshin po.
Eh, sino?
Genshin.
Ang anak ni Paring Jazz.
Kaya haircut dito, haircut doon. Si William ay tuloy-tuloy sa misyon. Tulong sa kapwa, yan ang kanyang gawi. William Charity Haircut, let's go! Support natin lagi! Oh, William Charity Haircut, sa lahat ng sulok ng kalsada. Tulong at gupit, hatid saya sa bawat isa. Like, share, subscribe,
Kuya mo tumutulong sa papa mo? Hindi.
Minsan po.
Marami pang matulungan sa kanyang paglalakbay. Shoutout kay Kuya, Lola at Lolo din. Habang ginugupitan, may kwentuhan at awitin. Hindi lang gupit, kundi pagmamahal. Si William
Pero mga kapatid niyo minsan, dumadaan dito ah, nagtitinda.
Oo nga po.
Yung ba yung tinda nila nun? Yema pa din?
Ano po? Merienda po minsan.
Ah, merienda. Si mama niyo nagluluto.
Opo.
William ay tuloy-tuloy sa misyon. Tulong sa kapwa, yan ang kanyang gawi. William Charity Haircut, let's go! Support natin lagi! Oh, William Charity Haircut, sa lahat ng sulok ng kalsada. Tulong at gupit, hatid saya sa bawat isa.
Like, share, subscribe, suporta nating lahat para mas marami pang matulungan sa kanyang paglalakbay. Yo, haircut dito, haircut doon. Si William nang may misyon, laging tuloy-tuloy. Senior at PWD, si ay tumutulong. Barber Charity, good vibes ang hatid buong araw. Gunting at suklay, dala kahit saan. May kasama pang grocery para masaya matanda. Sa bawat gupit, may ngiti kang makikita. Live stream pa sa YouTube, lagi mong masisilip na.
Hindi naman magagalit sila sa buhok, sa gupit mo.
Hindi naman po. Mas gusto pa nga po nila yung ganito, maikli lang po.
Oh, William Charity Haircut, sa lahat ng sulok ng kalsada.
Ako ayoko. Masyado po
Tulong at gupit, hatid saya sa bawat isa. Like, share, subscribe, suporta nating lahat para mas marami pang matulungan sa kanyang paglalakbay. Shout out, tunay na espesyal.
Yung masamain yan, di magulo yan.
William Charity Haircut, sa lahat ng sulok ng kalsada.
Yung texture. Hindi sinusupply ng pakinis.
Tulong at gupit, hatid saya sa bawat isa. Like, share, subscribe, suporta nating lahat para mas marami pang matulungan sa kanyang paglalakbay. Kung gusto mong sumuporta, i-click mo lang yan. Subscribe, share, like, tulong na rin yan. Sa bawat view, may pag-asa kang kasama. Barber Charity Mission ay laging dakila. Oh, kaya haircut dito, haircut doon.
Ilan kayong lalaki?
Si William ay tuloy-tuloy sa misyon.
Ano po?
Tulong sa kapwa, yan ang kanyang gawin.
Ilan?
William Charity Haircut, let's go!
Si Kuya ako, si Alfred, si Robin.
Support natin lagi! Oh, William Charity Haircut, sa lahat ng sulok
Apat po.
Lalaki lalaki.
ng kalsada. Tulong at gupit, hatid saya sa bawat isa. Like, share, subscribe, suporta nating lahat para mas marami pang matulungan sa kanyang paglalakbay.
Yan yung sinabing two black kasi iyan, hindi siya sobrang pudpud gaya ng pili, di ba? So yan yung ibig sabihin ng two black, hindi siya sobrang maputi, kaya nga siya black.
Yo, haircut dito, haircut doon. Si William nang may misyon, laging tuloy-tuloy. Senior at PWD, si ay tumutulong. Barber Charity, good vibes ang hatid buong araw. Gunting at suklay, dala kahit saan. May kasama pang grocery para masaya matanda.
Sa bawat gupit, may ngiti kang makikita. Live stream pa sa YouTube, lagi mong masisilip na. Oh, William Charity Haircut, sa lahat ng sulok ng kalsada. Tulong at gupit, hatid saya sa bawat isa. Like, share, subscribe, suporta nating lahat para mas marami pang matulungan sa kanyang paglalakbay. Shout out kay Kuya, Lola at Lolo din. Habang ginugupitan, may kwentuhan at awitin. Hindi lang gupit, kundi pagmamahal. Si William na barbero, tunay na espesyal. Oh, William Charity Haircut, sa lahat ng sulok ng kalsada. Tulong at gupit, hatid saya sa bawat isa. Like, share, subscribe, suporta nating lahat para mas marami pang matulungan sa kanyang paglalakbay. Kung gusto mong sumuporta, i-click mo lang yan. Subscribe, share, like, tulong na rin yan. Sa bawat view, may pag-asa kang kasama. Ang Barba Charity Mission ay laging dakila. Kaya haircut dito, haircut doon. Si William ay tuloy, support natin lagi. Oh, William Charity Haircut, sa lahat ng sulok ng kalsada. Suporta nating lahat para mas marami pang matulungan sa kanyang paglalakbay.
So, ganyan lang guys, no? Ganyan lang kasimple yung ating naitanong dito sa grade 8 student. Kasi, syempre, hindi natin pwede nang pagkahabaan guys yung ating itatanong pa dahil na-impress lang ako dun guys sa kanyang kwento na nagtitinda sila ng yema. Ngayon eh, tumutulong sa construction. Grabe, no? 13 years old. Sipag, ang sipag. At pito silang magkakapatid guys, na anim ang nag-aaral. So, sa maliit na paraan guys, nakapag-abot tayo ng tulong dito sa estudyante, no? O kuya, ano masasabi mo?
Ganda po.
Libreng gupit ka ngayon. At baon mo na yan yung pambayad mo sa akin. Bye-bye ka na.
Bye-bye po.